Patingin nga.
Ano yun?
Napkin nga po.
Napkin, ilan?
Dalawa po. Ay, magkano po ba yung napkin niyo?
Dalawang na. Lima.
Dalawa po.
Dalawa. Fashion show ako eh. Talaga. <laughs> Alin? Yeah. Judge to eh. Hmm. Ano yan?
Kasi po,
Cash din? Ilan?
two eight sixty po magkano po yun? Parang kapatid na ma'am.
Mm.
sixty magkano po?
two eight six three Take two.
Magkano po?
Tayo na sa church. Tayo na sa church. Happy Sunday, everyone! Aha. Alright. Ang tanong mo ba kung bakit tumitekti si Madam, nagiging slim, nasusuot na yung mga gusto, mga fit, dahil dyan sa ating Black Slim Kape Macchiato, ang ating maintenance everyday, ang kape nakasama ko araw-araw sa umaga at hapon, na itong kape na ito ay nagpapatekti dahil nga itong kape na ito ay nakaka-hold ng gutom. <laughs> Pag uminom ka itong kape ito, hindi ka gugutumin or kakain ka man, kunting rice na lang, mawawala ang mga cravings mo, hindi ka na magso-soft drinks at all. Ganon. Kape lang sapat na. Kaya nga, check out lang sa ating RoseJam online shop. Available to doon per box and per half kilo. Ito ay four hundred five, ito ay nine hundred ten. Check out, check out lang. At itong kape na ito ay magandang benefits dahil pwede ito sa mga acidic, diabetic, at may P C O S. Ito ay keto diet friendly. Kung ikaw ay nagke-keto diet, perfect to sa'yo. Okay? Ano pa inaantay mo? Check out na sa ating Shopee shop. Alam niyo, yung laki ng na, na-less na sa aking timbang.
Mm, nasusuot ko na yung mga <laughs> ganitong damitan, dati hindi eh, no? At syempre, may collagen and glutathione kaya nakaka-blooming, nakaganda ng skin, at saka yung hair, at saka yung mga nails natin, nagiging matibay na, at maganda ang mga benefits sa ating katawan. Okay? Nakakaalis din ng mga fats, mga bloatedness, constipatedness, and everything. Okay? So marami pa tayong ibang product dito ng mga Luxe Slim, naka-display din sa meron din tayong matcha latte. Yan naman yung iniinom ko sa gabi pag ako ay bloated or constipated. Kung ayaw nyo naman ng, ng caffeinated, meron din tayong kape macchiato decaf. Okay? Available din ang mga juices. Meron din tayong dalandan juice and Four Seasons. Okay? Check out, check out lang sa ating RoseJam Online Shop. Bye! Picture!
Super tindera agad pagbalik sa RoseJam Minimart.
Ay.
Happy Sunday everyone!
Tsaka,
Have a blessed Sunday!
one twenty-nine. one forty-nine.
May highlighter kayo, Ate Rose. Green, blue, red. Red, green, blue.
School supply. Ano? Ito na lang?
Red, green.
Ito dami. Rich kid kasi, no? Ano school niya? Private?
Manila.
Private din?
Hmm.
Wow, sana. Ah, red, orange, blue, red.
Green. Ito na lang.
Ay, sa'yo din? forty-five. Pulo. Puro regular lang naman. Ilan? five, seven. Para sa thirty. Itong forty. Sa'yo ba ganito?
Ayan, may sabi na Magkano?
Bote, ilan?
May apple. Dalawang apple. Tapos, apat na San Miguel. Oo. Wala mo maanghang. Meron. Ikaw, kung gusto mo yung maanghang. Pero kung hindi mo, na yun na lang. Pwede po na.
Plus ilan?
Plus ito, plus
fifty-two. fifty-two times six. Oh, ano ka na? Laki-laki pa na. three, four, seven. Ano?
Tapos, ito ba, may Tatlong Marlboro.
Red? three, seven. Yeah.
Kapag tingnan naman natin ito.
Okay na yan? Wala na? Yellow.
Okay na, balik yung bote ko. Okay na, doble ko pa. Okay na, matibay naman. fourteen.
Saan rin daw
Maliit. sixty plus fourteen. Saan dadalhin ang bote? Bayad ka na.
Oh, bayad na.
Ah, very good.
Siyempre.
Maganda yung malinaw. Wala pa naman ang kahapon dito. Isa din? Tsaka tatlo.
Kami na eh. Bumigyan tayo sa utang.
Wala pa lang ano.
Hindi mo na lang yung na kayo ano?
Wala maliit.
Wala. Yung ano?
Malaki.
Bumalik tayo ano? Ano ba yun? Kan? Oo.
Wala ikan ano lang sa mig-apple.
Yan, ikan lang. Huwag na lang, eh. Hanap ko ng ano.
Wala pala akong ano. Ikaw sa Light ka na lang.
Balik ko na. Malaki.
Okay na yan.
Hanap ako.
Wala palang deli- deliver kasi. Naubos na. Kayo na lang. Susi ka pa.
Ano pang pang
Okay.
Malaki na, malaki yan.
Oo, malaki na. one twenty-three, makakadalawa ka din.
Ayun, hindi mo mag-traffic.
Saan?
Doon na.
Saan kayo? Laki na. Naubusan na ng Red Horse na maliit. <laughs> Kaya wala na ako maitindang maliit kasi nag-order ako ngayon. Half day lang palang wholesaler. Hindi na umabot. So bukas na. May malaki pa naman doon. Yung maliit lang naubusan ng Red Horse na maliit. Marami pa rin bumibili ngayon. Kahapon Sabado, si Indoy dinumog. Ngayon linggo na to, meron marami-rami pa din nag-iinom. Kaya mukhang makakabenta pa rin tayo ngayong linggo. <laughs> Sana all. Siya, tinda-tinda mo na ang negosyante. Matutulog na maaga dahil bukas, pasukan na. <laughs> Laban Japan na naman ang mga kasuper nanay na tendera. Mabuhay tayong lahat. Bye-bye. Thank you for watching. Night love, love lang.